Mm. Ganyan na yung uling na nagawa nila, oh.
Yan, uling. Yung maliit, yung malaki.
Dami din eh, no?
Dami.
Ah, binibilad pa pala yan.
Oh, binibili.
Binasaho ba?
Binabasa yan.
Bin-
Pagkainit.
Para mawala yung baga. Eto, wala ano to. Bubuo.
Buo pa yan, pero may uling yan. Binibiyak lang yan.
Uling na, ah, oh, yung iba.
Binibiyak lang.
Binibiyak-biyak na.
Tapos ano, yung guys, sa ilalim.
No.
Binibilad ko.
Ayun na. At dito na natatapos ang pag-uuling nila. Laki ng saging dito, oh. Ayun na, isa ako na. Ilan na? Ilan sako?
Labing isang sako, sir.
Ha?
Labing isang sako.
Labing isang sako, uy. Yun, oh.
Oh, di mo na nakita yung paghawa mo namin.
Nang.
Nakaano po yan, boss?
Di mo nakita.
Naka eleven sako.
Oo. Uh,
eleven, eleven at kalahati pra.
Di mo inabutan yung
di-deliver na yan.
Ano po?
Saan nyo di-deliver yan?
Ah, kamkam po.
Ah. O sige boss, dyan na kayo. <laughs> Thank you ah, thank you.
Oo. Usapan na namin yun, pre. Talagang yun ay
Saging, oh. <laughs> Peace out.